Yun. Ah, ulitin nga natin. <laughs> Uli, uli. Hello guys, good afternoon. Ayan guys, welcome to my channel. Guys, bali dito nga pala kami sa garden. Yung dating pinagtaniman namin. Ayan, ito guys. So, nakapagsimula na kasi kami maglinis. Kaya, ayan, pawis na pawis ako. Ayan o. Ayan. Ayan, ito na guys yung nalinisan namin. Ayan. Ayan, dito. Lilinisan namin yung ano, yung may tanim. Yung doon banda, iba nang maglilinis nun guys. Gagawin lang namin yung kaya namin. Ayan, palit-palitan kami ni Jaime na naglilinis. Ayan, exercise ito guys. Ayan, dito kami nagagarden noon. At saka nangunguha din ako ng ano, yung gulay na pako. Ayan guys, welcome to my channel. Ayan, at saka maraming salamat guys sa panonood niyo sa akin. At saka ano, Luzon, Visayas, Mindanao, at saka sa ano, kung saan man nakakarating ang aking video. Ayan, salamat sa suporta. Ayan, Province Life. Ito yung ginagawa namin. Ayan, maglilinis, magtatanim, magagarden ulit. Pero dito, lilinisan na lang muna namin. Doon naman kami sa kabila magagarden. Ayan, tsaka ano, pinagpapawisan talaga guys. Tanggal yung mga ano, toxin sa katawan. Ayan, lalo na si Jaime. Ayan, yung gustong gusto niya yung pinapawisan. Ayan. Yan din guys yung ano, ipinunta namin dito. Para ano, para maiba naman daw yung ano niya, yung ginagawa niya. Oh, oy, oy, bakit? Bakit? Ay, dito, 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 dito. Dito, dito, dito. Shh. May ano, may bukot to. Dali. Ay.
Pero,
Dito, dito.
Tingnan mo nga yung ulo.
Ito, ito lang, ito lang.
Ayan guys, may nangangagat. Ayan oh. Nakagat si Jaime oh. Yan.
Uwi muna tayo dito. Ako nga.
Yan.
May ano.
Yan.
Tama ka muna.
Oo, kap.
Kunin ko lang yung
Ayan guys, namang pag-uwi na kami guys. Kasi mukhang ano,
Ayun, itak.
Hinay-hinay lang jud. Ha, may nangangagat. Alam mo na guys yung ano.
Putakte.
Putakte yung nangangagat. Yung salamin mo nandyan?
Uy, nahulog.
Nandyan?
Baka ma.
Dito.
Yung itak yan. Ayun niya. Wag, wag, wag.
Wag, wag jud kay magsasarang. Pati dito sa ito. Ayan ito. Ayun, nakita niyo siguro guys, ano. Ah, tumakbo na rin ako eh. Pero siya oh. Ayan, ako din dito sa kamay oh. Ayan. At saka dito sa tuhod. Ayan, uuwi na kami guys. Nakaranas kami ng ano guys, sa pagkagat ng putakte kaya uwi na kami. Ayan oh, si Jaime. Ayan oh. Asa na guys, nakunan ko yun, yung ano, yung pagtatakbo niya. <laughs> Ito yung mahirap pag yung naglilinis ka.
Bawok.
Talagang, ayan guys. Ah guys, hanggang dito na lang pala itong video natin. Ayan, thank you for watching. Ayan guys.
Namaga.
Oo.
Ito.
Dito.
Ayun guys, oh, yung ano ni Jaime oh. Pero mamaya, Yan.
Tainga, tainga. Maga.
Wala. Dito. Kanin natin, tanggalin natin.
Oh, sige.
Dito.
Ayan.
Wala naman timata mo.
Tanggalin mo, tingnan mo.
Ako dito sa kamay judo. Ngayon, paduduguin guys yung kinagat para hindi mamaga.
Ayun na.
Hindi pa. Ito, ito. Ano pa yan?
Saan?
Ito.
Ay, dito sa may taas.
Wala man.
Ngayon, punas kami.
Maga.
Oo.
Dito. Kabila.
Ayan. Ayan, titirisin guys para makalabas yung dugo.
Di na. Di rin man na.
Ah, ako nga ni Judo.
Ano meron?
Di ako rumubak.
Nangulat naman ako sa'yo.
Ano ko nahimatay dito?
Ako rin.
<laughs> Yaw, kalas. Pagkita nag
Sumabit yung itak.
Saan doon sa bahay?
Hindi ko siya sabihin. Buko, ano
Pagkita na.
Palaspas.
Isa na naglupad-lupad.
Yun nga, nang habol.
Kaya gumapang.
Kaya kailangan talaga mag-ano, siga.
Nabidyoan mo yun, Jod.
Hmm?
Nabidyoan mo.
Mm.
Yung pagkapa ko. Ay, ano rin natin.
Ayan guys, thank you for watching. Guys, huwag nga pala kalimutan mag-like, comment, tsaka mag-subscribe para updated kayo guys sa susunod na video.
Kailangan natin ano, ng sunog, magsunog.
Oo, para umalis yun.
Bukas. Doon sa amin meron.
Ayan, bali ang gagawin nga pala namin guys, mag ano, sisiga kami ng ano, palapa ng niyog para maalis yun, para mawawala sila. Ayan, nahirap pa. Magtatrabaho lang kami, naglilinis, nagagalit sa amin. <laughs> Oh, pero lang yan guys, talagang ganun yun.
Yung tungkod kita. Yung tungkod.
Nasira tito.
Ah,
Bye guys.
Nasira.
putol.